Mayong adlaw kaniyong tanan 15 na tawo diri sa panahon nga 70s, 80s, 90s. So I'm sure kana nga panahon daghan yun mog mga memories nga nakatunan gikan sa inyong kalululuhan, lulalulahan. So tara banay ko ninyo kay mag -time travel ta ninyo sa kantidad nga 50 pesos. Atong balikan tong mga panahon kung saan wala tayong mga problemang iniisip, masaya lang tayo. Sa 50 pesos mo, makakape ka na. Yeah. And bumalik ka pa sa nakaraan. Grabe talaga. So right now, no, nata karoon sa may Dekada Coffee Shop. Located diriya sa may Balotakay, Bansalan. Specifically diriya sa may Sitio Mangas. So, so ilahang concept diriya ang coffee shop. Kining Dekada is ka ng nostalgic ba coffee shop. Unya, with relaxing ambience So kung ipeber nga gusto ka kanang ng mura mo balik bitaw ka sa mga 60s, 70s, 80s nga mga gamit. Unya, gusto ni mo makita na sila right here diriya, sa may dekada may experience mo na tara na itong ilang mga gamit diri nga mga karaan na kayo kini kini nga plansa pag nadog ka o ka ng probinsya isa gini sa kanang mga ginagamit na to butangan lang siya og uling, so grabe ang imuhang may experience diriya sa may dekada o kapisa pilang ka pero murag nibalik na ka o ka ng 1980s nga panahon tungo din na niyo tulad na to diriya sa ilang hang balay grabe no Murag ni Sulu jud ng lahi nga panahon no. Grabe. Gikan sa TV. Grabe, oh. gikan sa kanang typewriter oh. Unya dili na siya dulaan ha pag-abot niyo diri dula-dulaan dili. Dula, dili. onya kanih grabe no wala mo kadlukan ba ni mo tingog sa mga pelikula bitaw nga horror. Kita mo sila ng mga TV dira oh. Karaan na kaayo ang mga TV. Grabe. So kay balo mo sa una no kanang dili magyuta na na maka-afford og TV unya pag kinsa tong silingan ato nga mutan na og TV palungan pa gyud ta amot kung naka-experience baka nga kanang palungan kasi inyuhang silingan nga mutan og TV kay sila ray na TV oh inani in, pero inani pa to kagamay nga TV ha pero palungan pa jud ka sa imong silingan no grabe no pero lami ba sa paminaw kanang katong nga time nga magtan ta ginani nga TV unya sa mota tong mga 9 mga 80s or 90s kanya magkarakarata kay magtanaw tag mga anime. Inani mo oh, mga especially kan Dragon Balls, mga Ghost Fighter. Ang experience pag sulod di sa may, sa dekada. Dili gyud mabayran ang imong kay mura kag mura kag nang ni sulod, mura bitaw kay kanang ni sulod kanang mura kag lahing dimension daw nya mura nibalik ka sa nakaraan ba. Kanang gikan sa mga bangko, unya gikan sa mga gamit. Kanang mura na imagine nimo imong mga lulog-lula, nya imong mga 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 kanang ginikanan sa una sa muta kung nagidad na ka og mga 50 ka right now or nagidad ka 40 kini na experience kini mo ni mga inani eh. imposible kung wala ka naka naka experience before ani kining mga karaan kaayo so Diriya sa dekada no pwede pug kamo kanang uh, overnight stay